Hello mga ka-Ahlas!
Hello, mga ka-Ahlas!
Bago niyo panoodin ang aming vlog, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe!
Una din na subscribe!
At mag-like!
At mag-like! Tiring!
At pindutin ang bell!
Tiring!
Uh, hello, good morning mga kaalas. Ayan. Pasok tayo sa ating loop mga kaalas. Ayan. Maulan na umaga mga kaalas. Ayan. Bali nandito ngayon tayo sa ating area. Ayan ang ating loop. Ayan, ayan ang ating area dito sa ating loop. Ayan mga kaalas. Ayan, nakapayong tayo ngayon. Ayan. Dahil sa ulan. Bali, nirelease na kanina yung ano natin, yung third lap uh, sa Batangas, sa L P H A. Ayan. Bali, ito yung panahon natin. Kitang-kita nyo naman po ang ating kalangitan. Ayan, napakadilim dito sa Pangasinan. Kaya yung mga warriors natin na pang south, yun, nagsilabasan, naliligo sa ulan. Ay, iba na sa taas. Sa bubong. Ayan. Bali, six fifty-two release time ng L P H A sa Batangas. Bali, doon yung maliwanag. Pero sa daan sigurado ulan. Kaya, ito, pati ba yan ang makakapagpa-uwi nito mamaya? Sa atin, sana makauwi sila. Hindi man sila makapag-lock, makauwi man lang sana. Para may pag may pangkarga pa tayo sa ano, sa final lap natin. Bali yung final lap natin, uh, Batangas din yun. Parang ito atang first, uh, third lap na to is Tanauan, Batangas. Tapos uurong lang sa pinaka town proper siguro yung final lap natin para sa ano, sa L P H A. Final lap, uh, Batangas town proper siguro. <clears throat> Ayan na. Ayan mga kalas, ito ang ano natin ngayon. Ang ating panahon dito sa ating area, dito sa Pangasinan. Ayan, maulan. Ayan, maulan, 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 maulan mga kalas. Kaya sana makauwi pa ang ating mga dalawang warrior na si Eva at si Adan.
Ah, sila yung ano natin, nilaro natin sa South, sa pala, oh, uh, sa ano, sa sa open ring ng L P H A, mga kaalas. Kaya abangan natin sila mamaya mga kaalas. Chara! Kaya mga kaalas, good morning. Ngayon ko lang napansin, nakawala pala yung ano, yung pares na Taiwan dito. Nakalimutan ko isara. Ay sila. Silang dalawa, ayan. Yung pares na Taiwan. Buti na lang medyo makulimlim. Sana bumalik sila dito. Ayan. Bale, ito yung mga nakasalang natin ngayon. Ito. Nakasalang yung ating ano, E G C. At si, ito yung ano, walang iba sa mga second second overall ni Pare Asterio. Si Maggie. Ayan yung ano, second overall yan ng Batanes. Uh, full sister ata yan. Ayan. Kasi ito, mga maasin ko. Maasin, galing kay Sir Noli. Pero ano yan, yung mga direct, direktang ano yan, ang pinaka pinanggalingan galing kay ano, Bona Kids, kay, kay, kay Sir Onan. Yan. Mga maasin line. Tapos ito rin. Ito naman yung galing kay Sir Tani Morales naman. Walang iba dun sa kapatid ni ano, sa Maria. Second overall yung data ito ng Pinamalayan eh. Yung ano nito, pinanggalingan. Ito si Puyo. Yan, si Puyo. Tapos yung babae, ayan yung Ganos ko. Ganos line. Tapos dito, Taiwan. Tapos kapatid ni Mister Tan. Ayan. Naglabas sila ng puti. Color. Tapos andito yung, ito yung eight tsaka nine overall. Back to ano to? Kaliwat kanan din to, south to north. Uh, Victor Lim. Tapos Torres to Torres ko, ayan, yung, yung N. Yan ang mga nakano natin. Tapos andito yung, yung mga magulang ni ano, Mister Tan, yan, Vandenbroek. Ayan na, yan, Vandenbroek. Ayan din yung magulang ng lumala, uh, inaabangan natin ngayon. Si Eva at si Adan. Ayan. Ayan ang magulang niya. Tapos, ito yung, yan yung Jansen. Ayan, mga kalas. Ito yung Taiwan, Taiwan. Sana huwag kayong pumitik. Ang mahal ng pagkabili ko sa inyo. Uwi na kayo. Hindi na ako galit. Ayan. Uwi na kayo dito. Ayan. Huwag kayong pipitik.
Sige, tara, alas. Yung mga kalas, yung isa pumasok na. Yung isa na lang papasukin natin, yung babae. Ayan, buti na lang. Ayan o. Ayun, two down, pasok. Pasok mga suki. Ayun, ayos. <laughs> Nakabalik. Buti na lang. You know? Ayan, mga sensor po yan, mga kalas, mga nakasensor na Taiwan. Buti na lang, hindi sila umalis sa atin. Ayan. Hindi pa naman natin sila napagkunan. Tapos bago pa lang sila sa atin. Ayan. Alright. Ayos mga kalas. Buti na lang bumalik. Tara.
And he's watching us all with the eye of the tiger.